Ted Failon asks Comelec about the issue of ballot wastage.
Chairman, magkano ang nasayang na pera dito?
Uh, Sir Ted, pa, i-estimate na po natin twenty-two pesos ang isang balota, mahigit pong anim na milyon yung pong mga balota na imprenta natin. Pagkatapos, siyempre, siyempre Sir Ted, yung pong mga ginamit ng mga, <clears throat> ng mga ink, mga papel, at napakadami po naming tao ang uh, involved sa verification ng mga balota po.
Mm.
Individually po kasi bine-verify ang mga balota, tama ba yung size, tama ba yung kulay, tama ba yung mismo mga pangalan na nakalagay dyan. Iba po yung pagpapasok ng bawat isang balota sa lahat po ng mga makina na naandun po sa N T O. So more or less, yan po yung atin pong uh, involved dito po sa mahigit anim na milyon ng mga balota.
Opo. Doon pa lang po sa balota, that's one hundred thirty-two million kung twenty-two pesos times six million. Ano po? Doon pa lang po yan ha, sa mga balota, hindi pa kasama yung labor, et cetera. Chairman, kailan po kayo nagdesisyon sa diskwalifikasyon? Kailan po ito inihain sa kataas-taasang hukuman para lang ho natin malaman po kung gaano nga dapat kaimportante, mas mabilis sana ang desisyon?